Magandang umaga, tara tayo magkape. Maaga tayong gumising para sa panibagong kabanata ng ating buhay. Habang nagiinit ng tubig, maaga tayo naghanda ng ating lulutuin. Meron tayong ampalaya na singpait ng ating pagmumukha, sibuyas, bawang at kamatis na ating panggisa, itlog at talong na kailanman ay hindi naghihiwalay. Ginisang ampalaya na may itlog at pritong talong ang ating lutong pacham for today. Alam ko naman na ito ay kaya nyo ring lutuin, kaya libre pula kung hindi nyo nagustuhan. Hinugasan nga pala natin dyan ang talong at ampalaya ng paulit-ulit saka ibinabad sa tubig. Dahil sabi ng matandang bulaan, ang ampalaya daw at talong ang may pinaka ginagamitan ng pesticide at insecticide. Dahil lapitin ito ng insekto, kulisap at uod. Hindi ko nilamas ang ampalaya para di mawala ang sustansya at pait nito. Singpait pag iniwan ka ng iyong jowa. At sinunod na nating ipinrito ang talong. At kung nagustuhan mo ang wala akong kwentang video, paki-like and share naman. At paki-follow na rin ang ating page. Salamat po!